Magandang umaga po mga kautol. Bali tayo po ngayon ay pasaka na. At uh, bibisita po tayo ng halaman doon. Yan, katatapos lang po ito. Ang ating uh, uh, ano, tiles sa lababo. Yan, bali ano po. Ah, ayan, ang pagkaulan po ngayon. Ngayon po yung twenty-six, twenty-six po ngayon na eh. Anong ulan po eh, eh. Talagang wala pong tila. Yan, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Tayo po'y pasaka na. Yan, mga utol, ang ulan po. Oh. Ah. Anong ulan ng umagang umaga po. Masibang ka lang. Ay, pasaka na. Ah, ah, anong ulan. four thirty po ngayon mga utol ang oras natin. Yan, mga utol, bali pasaka na po tayo. Yan, tayo may ilaw sa ulo kasi sa Pilipinas eh. Nabigay. Ah, yan, todo-todo po ang ulan, pasaka. Yan, sa bangka lang. Bubuhayin na po natin. Todo-todo ang ulan. Ulan. Dahan-dahan lang po mga kautol. Ah, ah, talaga pong yan ang ulan. Sobra. Ay bibisitahin po natin mga kautol. Ah, ah, talaga pong ay tayo pinagpupo kasi dun sa may kusina po ay. Sa bahay ay ilang araw tayo hindi nakasaka pati. Ayun, ay bibisitahin po natin at aba ay talaga naman pong ano ay straight ang ulan din sa amin. Ah ah. Oh. Ay talagang biyaya ang ulan. Dahan-dahan lang po at yan ang dulas po ng panabi. Ay ito po saktuhan lang, tricycle din sa amin. Ah, huwag kang nalaglag at uh, lagawong po. Abang tigil ang patak ng ulan, tudong-tudo. Oh. Bahang-baha na oh. Yan. Ah, laki ng baha. Bahang-baha po oh. Ano? Ah. Pagkalaki ng tubig.
Pagkalaki po ng tubig. Kaya mga utol, nasinag-sinagan din ng ating muka. At uh, alas sais na po ay sakto. Ah, ah, ay wala ang tila ang ulan. Kinig nyo mga utol yung ano na yun, natunog. Yun o. Parang baka na po. Hmm. Yun eh, ano, pagkaliit-liit na insekto po yun. Ang liit. Nahayop yun oh. Parang baka. Tayo pinasa may parang na. Yan, kamo po ang tubig. Ah, pagkalaki. Ah, ah. Nalumbo-lumbo na naman po ay. Hmm. Nalumbo-lumbo na naman ng ang ano po, ang tubig. Ah, ah. Kaya naman na biro. Bagyanan lumaki ang halaman po ay. Kapag ganitong perming ulan. Hmm, ah, naawas pati. Naawas. Ah, ah, bahang-baha ay. Dito mga kutol, hindi mawala ng kabuti. Kapag ganito naulan. Ah, ah. Ay, yung misturang yan ang daming kabuti. Nabubulok ito ay. Palipaligid lang po. Yan yun, meron mga utol oh. Lulutuin natin mamayang tanghalian. Ah, lulutuin natin, ah, bibigyan natin kay tatay, saka kay nanay. Yun, oh, ah, pagkalaki mga kautol. Yan. Hmm. Ito magandang kabuti. Kita nyo po ba? Mm, laki. Ito maganda. Hindi pa nabubusngi. Yan, oh, laki. Dami nabubulok. Yan oh, mga utol oh. Laki. Dito ganito mga utol, paagapan. Ang pangunguha ng ganito. At abay, yan, ang dami naman pong tao ah. Nanadaan din niya. Daan na naman po aring uh, aking tubigan na. Parang patuwi po yan. Papunta sa Alupay. Yung sa pinagbahayan namin dati. Doon ang daan ang ulpot niya. Yan mga utol oh. Yan oh. Yeah, eh, sulbo-sulbo kay nanay at kay tatay. Ringga na rin kabuti. Lagyan mo ng miswa at yeah, gisa. Solve na. Bibisitahin lang po natin na rin aking tubigan. At yung halaman. Ah, ah, ah. Yan, ang laki ng baha. Mga kautol.
Oh, ay tudong-tudo po. Walang katigil-tigil ang ulan. Tuwing ganito daw po dito pag magpapasko eh, ngayon lang magpapasko rito ay. Na, ngayon lang po uli. Ako magpapasko. Malago naman palay. Kaya lang hindi makalaki at gawa ng ay ano nga po yan at gawa ng kapag maulan nga po sabi ko sa inyo ay ang ating palay, halaman ay hindi masyado makalaki. Oh. Tudong-tudo ang ulan. Pagbubulas-bulasan po natin ng mga tubig doon. At uh, pamandin mga kautol yun po yung daan ng baka. Yung isang yun. Pambihira naman. Ah, maganda na oh. Maganda na. Ay, naglalandslide naman mga kautol eh. Landslide naman oh. Naglalandslide ang ating pilapil. Kaya ko rin tawirin. Eh eh. Malalim. Tandaan nyo mga kautol, nung binaha ito, aking tubig ang ari. Yan, sa video ni Utol at sa akin. Oh, ay huwag na huwag aring babaha at tapyas. Ganda, ang pali pa naman ay medyo maganda na. Pag-iisang buwan na sa nuwebe. Yan. Oh, ay pistulang dagat na naman yan. Sinakabag sinamasama. Oh. Ay tudo ang ulan na eh. Ay maghapon ganyan. Oh, ang ano po eh. Ang tubig ay dagat na naman. Ay simula na naman na eh. Patay ang papasok nito. Pero ang narating po ay sa ano. Sa ang narating niya sa, sa ano po, sa Niyugan. Ari papasok ko ay oh. Yan. Tuloy ang anod. Ay ano po ang magagawa natin? Ay wala po tayong magagawa kapag po kalamidad ang dumali. Yan. Doon ang gagaling. Ari papasok po ay. Ito nang gagaling mga utol yung baha. Diyan no. Yan, papunta sa tubigan. Huwag naman sana lumaki. Na, ay giba ang halaman. Diyan no. Diyan. Dito po nang gagaling tang matanlaki ng baha. Galing yan sa ano? Sa diyan sa Burol. Yan, binisita lang po natin yung palay at para namang silihan.
So, ayan oh. Abag yan, lumaki. Bahang-bahay. Ay, putihin na naman po pala rin. Hmm, ang gaganda ng bunga oh. Ay, putihin na. Yan, lago. Hmm. Ayan, tama po oh. Ganito ito mga utol. Kapag ganyang ano na. Yan. Parang sila po yung naluluoy. Tama ang bunga na wala ang dahon. Oh. Gawa po ng ano yun ay, baha. Ulan. Yan, lago. Napipilas pati agad. Nalutong ay. Yan, ang lutong po. Nalinal sisira. At gawa ng ulan ay. Diyan na mahal mga utol. Yan oh. Yan, ang ganda na po ng sili natin. Kaya lang, na rin po ba namang ay, hindi po ma, hindi po natin ma, ma ano ang kalamidad ay. Dahil kapag po kalamidad ang ano, ay hindi po, hindi po kaya. Putihin na naman. Yan po. Hmm. Maganda ng bunga. Yan, ang daming bunga oh. Yan po mga utol. Hmm. Ganda ng mga ganda ng variety nito mga utol. Kung gusto nyo i-try, mag-patriot uh, kayo. Kung gusto nyo i-try mga utol, mag-patriot kayo. Magandang seedling. Hmm, ayan oh. Magandang lalaki. Sa ano to, ah uh, ano sa produkto. Mas tinatangkilik yan ang mga utol, ang masama dyan, tamo. Ayan po, nagkakatama. Hmm. Ayan mga utol. Oh. Kapag ganyang ulan ng ulan, nahina din ang ating produkto. Ay mag-i-spray ka po, ay laglag din naman. Laglag din naman po sa ano, sa baba, at gawa nga po ng Maulan. Hindi na parang hinuhugasan lang po. Ang gaganda ng bunga oh. Hmm. Pero bulaklak po ituloy. Mga utol. Hmm, mga bulaklak. Nagkakatama oh. Yan, ang ganda naman oh. Bah, punong-puno. Kahit na ulan ay, pero yung iba mga kautol na apektuhan din. Apektado talaga lahat mga kautol na no. Ang lamig naman eh. Para pong nasa paahan na ng bagyo. Ah, ng bagyo. Ng bag oh, bagyo ah, Baguio City. Yan oh. Oh, ay kahapon ay Pasko po. Merry Christmas. Ngayon naman ay ano, mga nasa probinsya mga utol. Ang uh, papasko po ngayon. Ah, shoutout sa inyo mga taga Palale, taga Ma Masin, lahat ng probinsya. Ngayon naman, ang kahapon na yung bayan eh. Pasko ngayon, Paskuhan ng mga probinsya. Ah, kay Utol Alvin. Merry Merry Christmas. Nasa Tagkawayan, Quezon. Saka mga kay mga pamangkin ko. Yan, shoutout sa inyo. Lagi mag-iingat dahil laging maulan. Ingat sa landslide, sa baha. Yan. Tayo na may pupunta sa pailog na rin. At uh, okay na naman po rin. Spray po uli ng spray para wala tayong magagawa ay. Tuloy lang po tayo sa ating pangarap. Yan. Pupuntahan naman natin mga utol aring pasalok na ari. Abay, hindi ari po nga kalaki. Abay, tama naman po yung tubigan ko. Matitilbong matitilbong iyan. Aba, wala mo naman po ang tubig. Oh. Um, ang laki. Hindi po maximum nito yun eh. Ang maximum nito yung maliit lang. At umaawas po. Oh. Yan. Oh, umaawas po. Yan oh. Papunta doon. Ay di awas na naman iyan. Hindi ari pong ganyan. Yan mga kutol, ito po yung papasok. Yan mga kutol, ito po yung papasok ko. Yan, dito, ito yung dalawang ilog po yan eh. Ito. Dito dapat ibabagsak natin. Dahil po malaki po ang napasok doon. Haharangan po natin din eh. Ihaharang po natin eh.
Ah, mga utol, bali okay na po. Hindi na masyado malaki ang tubig din sa uh, papunta po sa akin tubigan. Yan oh. Dito ko na po pinalihis mga kautol para hindi masyado malaki ang tubig na napasok sa ating tubigan ay. Yan. Malaki. Pinatay na po natin. Medyo meron pa naman napasok kaya lang hindi po kalakihan. Ayan po, tayo pauwi na mga kautol. Okay na po yung ating mga halaman. Nabisita na po natin. Ayan, hanggang dito lang po mga kautol. Sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya. Bye! Salamat po!